Ayan guys, hello, good morning. Dito na naman tayo. Ali kayo dito. Magpapakain tayo ng mga Junakis. <clears throat> O, pila-pila ha. Sit down kayo ha. Tingnan nyo. O, Luna, wag mong anin yan. Ayan, ayan, o. Mga nakapila yan, mga yan. Ito naman kasing anino na ito, tinatakpan na yung buong camera. Ayan na. Halika na rito. Percy, baba. Percy, baba. Baba dito. Baba. O, tingnan nyo. Puro mga nakapila yung mga yan. Wait lang, ha? Wait lang. Kurapika, halika rito. Tinakpan mo na kasi laki ng katawan mo. <clears throat> O, ayan. O, ito sa'yo. O. O, ito sa'yo. Kita nyo guys, yung mga yan, puro mga alaga namin. Oh, mga nakapila yung mga yan, oh. Nakatingin. Oh, yan. O, Coco, ito na sa'yo. Ito naman sa'yo, Percy. Yan si Percy, isang Persian. Ito naman si Coco. Yan, alien yan. <laughs> Hindi namin alam kung sino ang tatay. Ayan ang nanay niya. Siamese ang nanay niya. Ayan, ang nanay niya, Siamese. Yung tatay niya, putok sa buho, ewan ko saan. <laughs> Panay puklat ka pa, Pepper. Si Pepper yan. Oh, ayan si Percy, pure na Persian. Persian. Say hello, Percy. Kasi si Kurapika hindi pwede ang mga bone. Hindi siya pwede sa bone. Kaya yan ang pagkain niya. Ano, ang galing kumain ng Kurapika ko, ah. Ah, chicken? Ha? Chicken? Ayan si Pepper, oh. Oh, ayan pa, Pepper. Ito kasi si Percy. Itong pusang ito ang maarte. Parang si Kurapika ko. Ayan, Kurapika. Kainin mo lahat yan. Ayan pa.
Lakas kumain ng kurapika ko, ha. Chimken kasi, chimken. Chimken, chimken, nasan ka? Ayun si Percy, maarte. Ayun si Pepper. Pepper, kainin mo na yan. Hindi pa pwede sa'yo yan. Ito, kainin mo, oh. <clears throat> Rice at saka chicken. Kainin mo na yan. Ubusin mo yung rice mo. Ubusin mo yung rice mo, ha? Ubusin mo, ha? Very good yan. Oh, ay, ang galing naman. Nakakain siya ng marami. Ayaw mo na? Oh. Buhat nung nag-vitamin siya, ang dami niya nang nakakain, pati kanin na, pati rice. Dati ayaw niya kainin yung rice. Ubusin mo na yan, anak. Wala na, Coco. Wala na. Mababait yung mga yan. Yan si Pepper. Ubusin mo na yan, Pepper. Wala na, Percy, ha? Wala na, ha? Ubos na. Oy, Kurapika. Ubusin mo na yung kalilinis ko pa lang dito. Diyos ko naman. Okay naman na yan. Ayaw na. Oh. Hindi pwede sa'yo yan. Pinanggalingan ng ano, oh. Tapos na sila kumain. Nakapila na, okay na. Ay, huwag mo nang kainin yung buto dun, ha? Kay Pepper yan, ha? Bawal sa yung buto, one.